Kamusta, nagbabalik na naman tayo para sa isa na namang video ng Minecraft. At meron tayong bagong series at tatawagin ko itong AutoCraft, dahil ito ay isang modded world at may mga generator dito na automatic kaya tinawag ko itong AutoCraft. Teka, minumukbang na ko ng mga zombie dito, at oo nga pala hindi basta-basta magnagre-regen sa world na to. Takbo, ang dami nila. Sa world na ito ay maraming bagong tools, armors, iba't ibang mga boss, at structure na pwede nating i-explore, kaya sana suportahan nyo itong bago kong series. Tara na at umpisahan tong episode na to, roll the intro. Meron din palang corpse mod na pag namatay ka ay magkaka-skeleton ka, at useful to para hindi ka mawala ng items pag namatay ka. Gaya neto, ayan nababalikan ko yung skeleton ko para makuha yung mga items ko kanina, at hindi agad ito mag-despawn. Gagamitin ko tong sand na to sa sieve para magka-diamond na tayo at makagawa na ng tools, kasi ang balak ko ngayon episode ay makagawa na agad ng una nating bahay. Lilinisin ko na dito kasi island base ulit gagawin ko, kasi mahilig talaga ako sa mga island base eh. Island base din yung ginawa ko sa Animal S M P, ginawa ko tong series na to para ma-improve ko pa yung building ko. Ang useful din netong axe na to kasi nasisira niya na ng buo yung puno, madali na makagrind ng materials. Di ba ang useful niya? Inuumpisahan ko na yung base natin, kaso nag-iisip na ko kung itutuloy ko pa ba tong island base, kasi maliit lang space pag sa island tayo nag-build, baka hindi kasya yung mga factory natin, factory kasi ang build natin para sa mga automatic machine natin. At nakapagdesisyon na ko lilipat na tayo ng area, hindi na sa island, ang liit kasi ng space doon eh, nakapag-build na din ako pero iniwan ko na lang doon. Dito na yung napili kong lugar para sa first house natin, sa first base natin dito natin lalagay yung mga basic machine natin, ang balak ko dito ay gagawa ako ng malaking village. Wala nang ligoy-ligoy pa, kung hindi ka pa nakasubscribe mag-subscribe ka na, at kung hindi ka pa naka-like pindutin mo na ang like button, let's go!
Maliit na storage area muna gagawin natin, mag-focus tayo sa paggawa ng mga automatic machine, kasi ang gagawin ko sa world na to is more on pag-build. Mag-sieve lang tayo ng mag-sieve dito, kasi kailangan natin ng mga iron. Gagawa tayo ng iron generator para mabilis ang pag-produce ng iron natin, kasi importante ang iron sa world na to, kasi halos lahat ginagamitan ng iron pang craft. Ayan, ganyan gumagana yung generator na ta, pero may mas efficient pang machine tayong gagawin, pagtiisan muna natin ta. Nakagawa na tayo ng power core, eto yung magiging way, para matransfer yung power mula sa mga solar papunta sa mga machines. Meron din tayong machine na tinatawag na void miner, nagko-consume siya ng R F or energy para mag-produce ng ore. Ito namang combustion generator, ito yung magpo-produce ng power para gumana yung void miner natin, kinakailangan neto ng coal para makapag-generate na siya ng power. Gumawa ako ng coal generator para automatic na magkaka-coal yung combustion generator natin, para may unlimited na tayong power, para nagpo-produce lang ng produce yung void miner. Di ba maliit na contraption pa lang ang gulo na, paano pa kaya pag factory na gagawin natin?
Meron din palang economy trader, dito ay makakabili tayo ng mga materials at block. Useful ta, kasi madali na natin makukuha yung mga materials pag magbubuild tayo. Gagawa na ko ng medyo efficient na coal farm, ginawa ko tong farm na to kasi, wala lang trip coal ang. Sabi ko hindi efficient eh, pero sasaglit pa lang natin tong naiwan, ganito na agad kadami na produce niya, kailangan na natin i-upgrade yung chest, kasi napapuno agad yung normal na double chest. Um, sabi ko nga hindi efficient eh. Hindi nga efficient hahaha, puro coal block na yung nandito. Syempre hindi pwedeng coal farm lang, gagawa din tayo ng iron farm, dito muna sila sa loob ng base natin habang wala pa tayong factory. Nilagyan ko na nga rin pala ng autocrafter yung coal farm natin, para automatic na siyang nakakraft as a coal block, pero dito ko na muna tatapusin tong episode na to, sana nag-enjoy kayo, kita kits next episode.